Umabot sa higit two point three milyon na mag-aaral dito sa Central Luzon ang nagbalik eskwela simula nitong huling linggo ng Hulyo. Bunsod nito, mas pinaigting raw ng Police Regional Office three ang pagroronda sa mga bisinidad ng paaralan at mga lugar na madalas puntahan ng mga kabataan.
Sa lahat po ng uh, ating uh, municipal police station, mga police provincial offices na magtalaga po ng dedicated na police personnel sa kada uh, paaralan or eskwelahan. Sila po yung uh, police sa paaralan. So, na-designate na po sila. Sa katunayan po, uh, last week nagsisimula na po silang umiikot, chine-check po yung mga ating paaralan, iba't ibang eskwelahan sa, sa iba't ibang parte ng ating rehiyon.
Ayon sa P R O Region three, hindi bababa sa one thousand uniformed personnel ang kanilang dinestino sa mga checkpoint at outpost para tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante.
Sa ngayon po, deployed po sila. Kasi po parte po ng ating patrolling saka po ng police visibility ay puntahan po yung mga kada eskwelahan. Lalo ngayon po ay opening ng klase. Actually, last week may nag-open na po sa ibang parte. Ngayon po, ngayon po yung general opening ng ating uh, uh, school year. So lahat po ng ating kapulisan na dedicated o assigned po sa uh, pulis ko sa paaralan ay nakadeploy po sila at binabantayan yung ating mga, mga mag-aaral.
Nagbigay naman ng paalala si Sembrano sa mga mag-aaral para manatiling ligtas at makaiwas sa mga masasamang loob.
So sa lahat po ng mga estudyante, especially itong mga elementary, high school, wag na wag po kayong sasama o makikipag-usap sa mga hindi nyo po kilala. Ang pagkakatiwalaan nyo lamang po ay ang inyong mga magulang o inyong relative o inyong sundo kung sakali po ay may susundo o kukuha po sa inyo. Wag na wag po kayong maniniwala o kaya ay sasama sa sino man na hindi nyo po relative o kakilala. Diyan po kasi nagsisimula ang problema, especially sa ating mga kabataan.
Karaniwang modus daw kasi ng mga kawatan ang pagpapanggap na kakilala sila ng kanilang mga binibiktima. Kung maranasan daw ito, huwag mag-aatubiling ipagbigay alam sa mga guro na sila naman daw dapat mag-report sa mga magulang o otoridad.
Kung meron pong nagpapanggap na hindi niyo po kilala o kaya sinasabi na pinapakuha ka ng magulang mo sa amin o kaya sinusundo kita dahil ibinilin ka ng ate mo, kuya mo sa akin, huwag po kayong sasama. Kundi bagkus bumalik po kayo sa inyong teacher, sa inyong maestra, uh, kung sino man po instructor ninyo, sabihan niyo po sila na hindi niyo po kilala yung sumusundo upang sila po yung tumawag sa inyong magulang o sa inyong relative para kayo ay sunduin ng inyong mga magulang. Yun po.
Kasama si J M De Jesus, Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.